Okay guys, so good afternoon sa inyong lahat. Magandang hapon sa inyo. Nandito tayo ngayon sa Bandori sa Barangay San Antonio. Oh, nandito na tayo. Pakita natin sa inyo mga guys yung ito yung mga palayan. Nagkaroon na ng tubig pala dito. Gawa ito sa tawag dito yung pagbagyo. Lumipas na ilang araw. Ayan, shoutout nga pala sa ating mga kaibigan, kay Buknoy Palaboy. Ayan, taga rito sa Aplaya, yung aking kaibigan na isang vlogger din. Ayan, ito na yung maganda rito kasi nagkaroon na ng tubig. Itong mga palayan to para maaga makapagtanim yung ating mga magsasaka dito. Ayan, napakaganda. Ayan, ito yung update natin sa inyo ngayon para pakita natin sa inyo yung pagbagyo rito na lumubog ang bayan ng Bay, Laguna. Ayan. Napakaganda mga guys. Pero ito naman ay matataniman na to ng mga kababayan natin, yung mga magsasaka dito. Pero hindi pa to sapat ang tubig kasi sa tagal ng panahon na naging tag-araw. Kasi yung iba pa doon sa dulo wala naman tubig pa. Pero kumbaga nagpapalambot lang to sa mga lupa para mataniman. Ayan. Okay guys, maglakad-lakad naman tayo dito para pakita natin sa inyo. Update natin sa inyo yung pagbagyo dito. Ayan oh. Ito yung mga government school sa bayan ng Bay. Napakalalaking eskwelahan. Ayan. Ayan, pagkaganda oh. Yan, maganda maglakad talaga dito guys. Parang kailan lang, ilang araw pa lang lumipas pero balik sa normal lang ang pamumuhay dito. Ito yung eskwelahan sa bayan ng Bay. Yan. Ay mga guys, ang ganda maglakad dito kasi may mga decoration sila nakalagay sa mga bawat daanan. Yan yung mga magaganda, kulay blue.
Ayan mga guys, ang ganda ng mga view rito ngayon, no? Ayan, yung mga nakatambak na basura, oh. Schedule ata ngayon yung paghakot ng basura rito kasi nilabas eh. Ayan mga guys, habang naglalakad tayo, malapit na rin tayo makarating dito sa Barangay Hall sa Barangay San Antonio. Yan, habang naglalakad tayo dito. Ang dami nga mga kan dito, yung mga flag rito na kulay blue. Hindi ko alam to kung para sa kung kapiyastahan o ano. Baka sa mga Flores de Mayo, ganun. Ganda eh, ganda tingnan habang naglalakad tayo dito. Yan mga guys. Ito naman yung elementary school to. Yung dinadaanan natin ngayon. Ayan. Pag lagpas natin dyan sa school, ayan ang harap na. Makikita na natin yung barangay hall dito. Ganda oh. Ang ganda ng elementary school nila din. Laki ng tawag dito yung cover court. Malaki. Yan mga guys, oh, nandito na tayo sa harap ng barangay. Ayan. Lakad-lakad naman tayo dito sa Barangay San Antonio, Bay, Laguna. Ayan. Ito yung Barangay San Antonio. Ayan. Yan, pupunta tayo dito sa kanilang rebulto, ano, yung grotto. Rebulto tuloy. Yan, punta natin dito guys para makita natin sa inyo. Kasi ito napakalakas dito dati, yung bumagyo ay napakalakas ang kwan dito. Ayan. Ayan, malalim na ngayon ng tubig dito.
Kaya shout out sa mga taga-Halahala. Ayan, mga taga-Halahala yan mga guys. Ayan, nandito tayo, akyat tayo dito sa taas para pakita natin sa inyo. Ayan, ito ngayon. Ngayon, ang tubig ngayon dito ay parang kulay gatas. Gawa sa nagkalat namin yung mga kwan dito, yung mga water lily. Ayan, mga kangkong yan ha, hindi yan water lily. Dati yan, walang kangkong dito. Doon sa kabila, nandiyan may mga water lily na. Ayan. Ayan mga guys, oh. Yan yung solar panel nila para magkaroon ng supply ang barangay hall nila dyan. Ayan, yung barangay hall. Yan yung solar panel. Ayan mga guys, oh. Napakagandang tanawin ngayon. Kaya lang, ang kwan dito, nagkalat na yung mga water lily. Ayan, ilapit natin sa inyo. Yan yung tinangay sang bagyo, yung mga nakarang araw. Yung mga kangkong, tapos water lily. Ayun sa dulo mga guys, makita nyo naman yung mga naglulutangan ng mga water lily, nagkalat-kalat dahil sa pagbagyo nung nakarang araw. Yan, ito ang update natin sa inyo ngayon. Yan, kung makikita nyo naman. Yan, napakadaming water lily na pakalat-kalat. Yan. Napakaganda dito. Ayan. Yan yung cover court sa barangay mga guys. Ito yung kanilang solar panel para magkaroon ng kuryente doon sa at magkaroon ng supply diyan, magkaroon ng ilaw, ano. Ayan yung mga palutang nila, ayan, oh. Ayan mga palutang. Okay guys, babalik tayo doon. Pupunta tayo doon sa kabila. Punta tayo doon sa baywalk nila doon sa dulo, sa kabila.
Ayan yung baywalk nila, puntahan natin doon para makita nyo. Okay guys, baba na ako. Papunta na tayo doon. Yan mga guys, nandito tayo sa Community Fish Landing Center dito. Dito yan binabagsak yung mga isda na nanggagaling sa laot. Pero ngayon, ito kasi may project ang ating gobyerno na gagawin dito yung parang skyway hanggang Alabang to. Ito na, sinimulan na. Ayan. Ayan mga guys, oh. Nagtatanim siya ng stick pile para hindi gumuho ang lupa. Ayan. Tuloy-tuloy pa rin yung trabaho nila rito kahit nagkaroon ng bagyo. Walang tigil pa rin pala ang trabaho dito. Kasi ito project sa ating gobyerno. Ayan, napakaganda tingnan. Ayan, oh, napakalawak pala to. Ayan, oh. Okay guys, punta naman tayo doon sa baywalk nila. Ito kasi kung ito yung bagsakan sa mga isda rito. Yung galing sa laot, dinadala dito. Yung Community Fish Landing Center nila rito. Dito kinukuha yung mga isda na galing sa laot para ibenta naman sa mga palengke. Tayo yung maglalakad-lakad dito. Ay mga guys, yung saranggolang totoy, oh. Malaki. Ayun. Pakita mo yung saranggola mo. Ayan, oh. Hindi nawawala sa ating mga kabataan yung mga saranggola. Kasi ako naranasan ko na rin maglaro yan dati nung bata pa ako. Ayan, oh. Pakaganda. Ayan yung mga sipal nila, oh. Ang ganda. Ayan yung bumagsak yung kanya. Yung saranggola. Ayan. Ay, hindi nakakalipad eh. Yung saranggola mo hindi nakakalipad. Ay, doon.
Marami po kasi kuryente.
Yan mga guys, ito yung kwan ngayon. Yan, napakagandang kwan guys, oh. Ayan, mga naglalaro yung bata.
Ngayon, hanggang dito lang tayo mga guys. Ayan. Ngayon, ito yung mga bangka ng ating mga kababayan dito na nangingisda.
May ibon.
Ayan, yung mga ibon, may mga tagak. Ayan. Okay guys, putulin ko na to. Hanggang dito na lang ang ating pagbablog. At maraming salamat na i-update ko na kayo dito sa Barangay San Antonio. Wala naman mga pinsala sa pagdaan ng bagyo. Ito yung may mga tambak dito. Okay guys, putulin ko na to at maraming salamat sa inyo sa mga walang sawang nagsuporta sa akin. Hanggang dito na muna. Bye bye!